Nag-trending ho yung ating, uh, hindi naman ho sa gusto natin mag-trending, nag-trending lang ho kasi wala ho akong nakitang nasa media na nagsalita laban ho roon sa bullying sa isang eskwelahan. Ayaw ko na hong balikan, ano? Kasi traumatic din ho para sa mga bata na pinag-uusapan. Ako ho, against ho ako magpapakita ng video at inuulit ho yan. Pero salamat naman at tinanggap na ho ng Ateneo ang kanilang responsibilidad at pananagutan. Hindi lang ho pananagutan, social responsibility of Ateneo de Manila, grade school. The social and moral responsibility that school. Sunod ho kayo, eh. The second home ho kayo. Kasi yung first home ho yan ng kabataan sa bahay mismo. Ang mga magulang, ang first teacher, second home ho yung Ateneo. But most of the time, ang mga bata ho kasi, pagdating ng grade school, most of the time, doon ho sila. In their waking hours, sa eskwelahan. Kaya nagbukas ho sa isipan ng maraming mga magulang na ang kanilang mga anak, hindi ho maganda pag ang anak mo'y nabubuli lang. At marami ho mga magulang nagsasalita. Hindi ho nating estilo ume-entra dyan, ang hahamon ng mga hahamunin mo. Gusto lang sigurong umepal. Or di naman kaya yung mga wannabes na mga laos na mga artista na ewan, kulangot lang dyan, ume-entra, ume-epal. Sino nga yung mahilig mag-split? Banana split ata. Pangalan noon? Misteryo. Misteryo. Misteryosong ano, misteryosong dilag. <laughs> Dalag ata, misteryosong dalag.
Baliw!
<laughs> Okay, ngayon. Ngayon, uh, yun ho mga, pag tayo ho nag, nagsasalita ho rito, sinisiguro ho natin yung mensahe ho nakakaabot kasi tayo ho analysis ho eh, hindi commentary. Hindi ho tayo nagbibigay ng commentary. Lalo-lalo na sa bullying. Yung kanina hong ginawa natin kanina ay admonition ho eh, sa Guimbal, Iloilo. Now, tingnan ho muna natin sa eskwelahan. Umamin na hong Ateneo na they're taking actions at kasalukuyan imumove ho yung kanilang uh, pagbalik sa paaralan eh, itong after the vacation on the seventh of the January para bigyan ng puwang paghahanda ho nila eh. Simple lang na ho naman ho eh. Every private school and every public school, may kalalagyan dapat ang mga bully, yung mga siraulo dyan ng mga estudyante na maaring nakuha ho nila sa kanilang mga magulang. Kung ano nakikita na sa mga magulang nila, yun din ginagaya ng mga bata. Pag ang bata naman sa loob ng tahanan ay nasobrahan din sa disiplina at nabubuli ng mga magulang, ilalabas niyang aggression sa eskwelahan. Ay kung minsan talaga may mga batang siraulo lang at may discernment na. Kapareho nung sa Ateneo, sinabi ho natin, may discernment ho yung, uh, yung si Montes na bata na papipiliin mo. The choice and consequence. Alam niya ho kanyang pinagagawa. Kaya lang, nakalusot ho yan dahil may siraulong patay-patay na senador. Ang pangalan ay Kiko. Kung hindi dahil sa kanya, lumakas ngayon ang mga kabataan. Kaya itong, kaya dapat ibaba talaga yung sinasabing criminal liability ng isang bata na talagang pahuli mo yung physical injury, ibaba yan ng dose. Para nang sa ganoon, hindi na ho yung mga thirteen, fourteen, fifteen, hindi na ho. May discernment na ho yan. Ateneo pa yan eh. Kaya nakakahiya kung sinasabing Atenista ka. Ako, nag-aral ho ako sa Ateneo ng high school. Ay, hindi nga lang ako nat, nat kasi nung mga in the middle of my third year sa Maynila na ho, eh, nakita ko lang ho ng bullying nung araw, ibang klase sa bullying ngayon. O, nakikita niyo na ho. Ngayon, balikan ho natin. Eh, paano ho yung mga magulang na bully sa kanilang mga anak? Paano ho yung mga magulang verbal bully, bullying, physical bullying, emotional bullying, yung pagpapahiya sa kanilang mga anak publicly, yung physical bullying na kuminsan wala ka ng silbi sa mundong ito. Hindi lang ho dyan eh. Physical, verbal, emotional bullying. Sasaktan mo na kuminsan, hindi mo nga binugulpi, hindi mo nga sinasapak, pero nagpapasaring ka na dinudurog mo yung emosyon ng bata. Paglaki niya, magiging psychopath. So hindi ko alam kung ano hong nangyari dun sa batang sa Ateneo, pangalan Montes. At it's none of my business anymore. Importante lang, every school, from now on, na ikalat nyo talaga sa mga corridors, sa mga lobby, no bullying allowed. If you get caught in bullying, you will be expelled.
You cannot be allowing bullying inside classroom.
Mm-hmm. Di maglagay ka ng C C T V, mayaman kayo, ang laki-laki ng tuition, maglagay ka ng C C T V sa mga corridor, maglagay ka ng C C T V na kung maaari, di ba? I encourage everybody to report, you know, any form of bullying, verbal, physical, emotional bullying. Sometimes a teacher can be a, most of the time, mga, mga bully teacher, yung mga terror-terror ng mga teacher, sus Mariosep. Kahit ho, public or private school, may mga bully ho dyan. Kung hindi professor, instructor, teacher, o di naman kaya mga estudyante. Saan ho sila natututo kung bakit sila ganyan? Ay pinanggalingan ho yan eh. May origin ho yan. May point of origin ho yan. May point of reference ho yan eh. <laughs> May pinanggalingan eh. <laughs> Hindi basta-basta naging bully yung bata, ala lang siya magawa. Yung utak ng bata na yan, makikita mo kung sa kanyang tahanan ay ganere, ganyan. Now ngayon, going back doon sa Guimbal, Iloilo. <laughs> Ito mga Garin, hindi pa ako tapos sa inyo. Ha? Marami dapat akong sasabihin sa inyo at diretso. Uh, Chief P N P Sir, General Albayalde, uh, hindi lang ho siguro pagpo-pull out ng mga security na P S P G dito sa dalawang itong mag-ama na Garin. I-check nyo rin pati mga firearms na mga security nila, mga security officer. Tsaka i-check nyo rin security agency nito mga Garin kasi kung may security agency sila o saan sila kumukuha ng mga security ag- security guard, baka abusive din to eh. Kasi nakakatakot pag ang ikay wala kang ang, ang, ang iyong mga security walang walang namumuno na mga P S P G at private army mo, baka may private army itong si Garin eh. Kaya Chief P N P, pakisilip na lang siguro. I'm sure na may private army ho itong mga Garin at meron to mga pakawala rin dyan sa Iloilo na kung sino gusto ng tirahin, eh nalalaman nila. Sabi ko nga, magaling nga sila magwalis eh. Eh kung siguro, ewan ko kung anong walis tingtingin na gamit. Tsaka magaling sila ng papahukay nga muna eh. Pahukay muna.